Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakakatakataka at katakot-takot na paksa sa dagat, ang mga barkong multo. Ang mga barkong ito ay puno ng mga kwento at alamat na nagpapakita ng misteryo at kapahamakan. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin. Una sa ating listahan ay ang Flying Dutchman. Unang-una sa ating listahan ang kilalang Flying Dutchman. Ayon sa alamat, ang barkong ito ay isinumpa na maglayag magpakailanman nang hindi makakarating sa daungan. Sinasabing ang, kapat, ang kapitan nito, si Hendrik van der Decken, ay nagpasyang ituloy ang paglalayag kahit sa gitna ng napakalakas na bagyo. Dahil sa kanyang katigasan ng ulo, isinumpa siya at ang kanyang barko na maglayag magpakailanman. Maraming mandaragat ang nagsasabing nakita nila ang Flying Dutchman na lumulutang sa dagat, lalo na tuwing may malakas na bagyo. Ang barko ay kadalasang inilalarawan bilang isang lumang barko na, na nababalot ng mga kalawang at umiilaw ng kakaibang liwanag. Kapag makita ang isang barko, ang Flying Dutchman, ito ay itinuturing na masamang pangitain na nagdadala ng kapahamakan. Ang Mary Celeste. Isa pang kilalang barkong multo ay ang Mary Celeste. Noong eighteen seventy-two, ang barkong ito ay natagpuan sa Atlantic Ocean na walang sakay na tao. Ang barko ay nasa maayos na kondisyon at may sapat na supply ng pagkain at tubig. Ngunit, ang buong crew ay nawala ng walang bakas. Walang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari sa kanila at maraming teorya ang lumalabas uh, mula sa pag-atake ng mga pirata, pagkakasakit ng crew, hanggang sa supernatural na pangyayari. Ang kwento ng Mary Celeste ay nagbigay inspirasyon na maraming nobela, pelikula at dokumentaryo. Hanggang ngayon, nananatiling isang malaking misteryo ang pagkawala ng crew nito.
Ang Ourang Medan. Ang Ourang Medan ay isa pang barkong multo na kilala sa kanyang misteryosong kwento. Noong nineteen forty-seven, isang distress signal ang natanggap mula sa barko na nagsasabing all officers including the captain are dead, lying in chart room and bridge. Possibly whole crew dead. Nang matagpuan ang barko, lahat ng crew ay patay na may mga mata na nakabukas at ang mukha na parang natatakot. Walang malinaw na paliwanag kung ano ang sanhi ng kanilang kamatayan. At maraming haka-haka na maaaring ito ay dahil sa mga chemical o supernatural natural na puwersa. Ang S S Valencia. Ang S S Valencia ay isang pampasaherong barko na lumubog noong nineteen oh six malapit sa Vancouver Island. Maraming pasahero at crew ang namatay at mula noon maraming ulat ang nagsasabi na may nakikitang mul-, multo ng barko na lumulutang sa dagat. May mga nagsasabing nakikita nila ang mga imahe ng mga pasahero na kumakaway para sa tulong mula sa barko. Ang mga ulat na ito ay nagbigay ng, sa S S Valencia ng reputasyon bilang isa sa mga pinakakilalang barkong multo sa Pacific Northwest. Ang Lady Lovibond. Isa pang alamat ng barkong multo ay ang Lady Lovibond. Ayon sa kwento noong nine, ah, seventeen forty-eight, ang barkong ito ay lumubog malapit sa Goodwin Sands sa England matapos ang isang trahedya ng pag-ibig. Sinasabing ang kapitan ng barko ay naglalayag kasabay ang kanyang bagong asawa. Ngunit ang inggit ng kanyang first mate ang naging sanhi ng trahedya. Mula noon, tuwing ika singkwenta o ika limampung anibersaryo ng paglubog nito, sinasabing nakikita ang Lady Lovibond na lumulutang sa dagat na parang isang multong nagbabalik. Iyan ang ilan sa mga pinakakatakataka at nakakatakot na kwento ng mga mul- barkong multo sa dagat. Ang mga kwentong ito ay patuloy na nagbibigay ng takot at intriga sa mga maraming tao at nagpapaalala sa atin ng mga misteryo ng karagatan. Sana ay na-enjoy ninyo ang ating talakayan ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Maraming salamat.